Panalangin papuri ni Ginang Trining sa interpretasyon ng ating ginang na tagapagsalin, Inang Nes.
Ako ang inyong Panginoon. Kapayapaan sa inyong lahat ang aking hatid sa inyong buhay. Kapayapaan sa inyong lahat ang aking hatid sa inyong mga tahanan. Kapayapaan ang aking hatid sa inyong lahat, aking mga anak. Kayong lahat na naririto na nakikinig sa akin, nais kong ipahatid sa inyo ang aking kagalakan, sapagkat kayo'y nagbigay ng inyong panahon sa pakikinig sa inyong Panginoon. Kayo'y naglaan ng inyong kayamanan, kayo'y naglaan ng inyong oras, at kayo'y naglaan ng inyong talento sa inyong Panginoon. Bilang gantimpala sa inyo, ako'y maglalaan ng aking pagpapala sa inyong lahat. Sapagkat ang mga bagay na iyan ay batid kong mahalaga sa inyo, at ito'y ninyong iniaalay sa akin. Kung kaya naman, ang bagay na mahalaga sa akin ay aking ding iaalay sa inyong lahat. Iaalay ko sa inyo ang aking buhay upang kayong lahat ay magkaroon ng kaligtasan. Iaalay ko sa inyo ang aking buhay upang kayong lahat ay magkaroon ng buhay na masagana habang kayong lahat ay nabubuhay pa sa mundong ito. Iaalay ko sa inyong lahat ang aking buhay at patuloy na magsasalita sa pamamagitan ng Espiritu sa tahanan na ito upang ang aking mga aral ay inyong mapakinggan. Pakinggan ninyo't isabuhay ang mga salitang inyong naririnig sa aking tahanan, sapagkat ito ang makapagbibigay sa inyo ng pag-asa upang kayong lahat at ang inyong mga mahal sa buhay ay makapagbago sa kanilang pananiwala. Pakinggan ninyo ang aking mga aral at dalhin ninyo ito sa inyong tahanan, nang sa gayon, hindi lamang kayo ang maligtas, kasama ninyo sila sa buhay na walang hanggan. Pakinggan ninyo ang aking mga sinasabi, sapagkat batid ko na kayong lahat ay may iniwang mga minamahal sa inyong tahanan. Kaya naman, ibibigay ko din sa kanila ang pagpapalang nararapat sa inyong lahat.
Malayo man sila sa inyong piling, ngunit sa pamamagitan ng inyong paglilingkod, makakaisa ninyo sila sa kaligtasan. Kayong lahat na naririto, aking mga anak, ay aking mga piniling tinawag upang kayo'y makarinig ng kalooban ng Diyos mula sa kalangitan. Kayong lahat ay mapalad sapagkat kayo ay tumugon sa panawagan ng Espiritu sa inyong mga puso. Marami ang tinatawag sa mundong ito, ngunit iilan lamang ang tumutugon. Marami ang aanihin, ngunit iilan lamang ang siyang tagapag-ani. Ngunit kayo'y naririto sa kabila ng dapit hapon ng inyong mga buhay. Inaalay ninyo ang inyong mga lakas sa akin, kung kaya naman ako'y nagagalak sa inyong lahat. Ako na inyong Panginoon ang patuloy na magbibigay ng aking alay sa inyong lahat at ng aking aral, upang kayong lahat ay magkaroon ng kaliwanagan at magkaroon ng karunungan na kailangan ninyong ibahagi sa inyong mga kapatid. Panatilihin ninyo ang pag-ibig sa bawat isa. Panatilihin ninyong lahat na kayo'y maging kaisa ko sa aking layunin na magkaroon ng kaligtasan ang mundong ito. Nais kong maging kaisa kayong lahat, kayong lahat, kayong lahat, aking mga anak. Kayong lahat, wala akong pinili. Maging ang inyong mga kapatid na wala sa tahanan na ito, nais ko silang makaisa, sapagkat itong nakatakda sa inyong lahat. Ito ang bagong Jerusalem, ang bagong Jerusalem na inyong nararanasan sa mga oras na ito. Mapalad kayo sapagkat maraming tao ang nagnanais na makita ang Diyos. Ngunit kayo naririto, nakakapakinig ng kalooban mula sa kalangitan. Mapalad kayong lahat, mga anak, sapagkat hinihipo kayo ng aking espiritu upang magkaroon ng kagalingan ang inyong mga katawang lupa. Ngunit ang higit na mahalaga ay ang kagalingan ng inyong kaluluwa at ng inyong espiritu, sapagkat ito'y madadala ninyo hanggang sa buhay na walang hanggan. Ang inyong katawan ay mabubulok sa lupa, ang inyong kayamanan ay mawawala, ngunit ang inyong espiritu at kaluluwa ay tutungo sa kalangitan. Pagdating ninyo doon, makikita ninyo ang mga kayamanang inyong inipon sa pamamagitan ng inyong paglilingkod sa akin.
Pagdating ninyo sa kalangitan, makikita ninyo ang mga bagay na ibinigay ko sa inyo dito sa lupa sa pamamagitan ng aking Espiritu. Pagdating ninyo sa aking kaharian, makikita ninyo ang magandang silid na nakalaan sa inyong lahat. Pagdating ninyo sa aking kalangitan, makikita ninyo ang inyong mga mahal sa buhay na nag-aantay sa inyo. Sa pamamagitan ng inyong panalangin, sila'y nakarating doon at sila'y sinundo ng aking mga anghel. Kaya't mapalad kayong lahat na naririto at nakikinig. Mapalad kayo at nakakapagbigay pa kayo ng inyong kalakasan at paglilingkod sa akin habang kayo'y nabubuhay. Sapagkat sa pamamagitan ng inyong paglilingkod, ang inyong mga mahal sa buhay na nawalan ng buhay dito sa mundong ito ay nagkaroon ng kaligtasan at sila'y kapiling na ng aking Ama. Darating ang panahon kayong lahat ay magsasama-sama sapagkat sinunod ninyo ang aking mga utos. Masdan ninyo ang mga utos na nakukit sa pader na ito. Ang sampung utos na yan na ibinigay ng aking Ama sa inyong lahat ay utos mula sa pinakamakapangyarihang Diyos na may gawa ng langit at lupa. Ang aking sasabihin sa inyo, mahalin ninyo ang Diyos ng higit sa inyong buhay, katulad ng inyong pagmamahal sa inyong sarili. Mahalin ninyo ang Diyos ng higit sa inyong lakas, at mahalin ninyo ang inyong kapwa. Yan lamang ang aking utos sa inyo, at makakaasa kayo na kayo'y makakasama ng aking Ama sa buhay na walang hanggan. Ang aking dugo at aking tubig ay ibinubuhos ko sa inyong lahat. Kaya't yumuko kayo sapagkat lilinisin ko kayo. Tanggapin ninyo ang aking paglilinis, aking mga anak. Lilinisin ko ang inyong katauhan. Lilinisin ko ang inyong puso. Lilinisin ko ang inyong isipan upang dumaloy sa inyo ang pag-asa, upang dumaloy sa inyo ang pag-ibig, upang dumaloy sa inyo ang pagpapatawad sa mga taong nagkasala sa inyo, upang dumaloy sa inyo ang grasya ng Diyos. Ang sino mang pinatawad ninyo dito sa lupa ay patatawarin din sa langit. Kaya sa oras na ito, kayong lahat ay hahayong mapayapa, sapagkat ang inyong kasalanan ay pinatawad na ng aking Ama sa langit.
Amen.
Maraming salamat sa inyong lahat. Maraming salamat, aking mga anak.
Praise you.